Magandang, magandang, magandang buhay sa lahat. So masama ang ating pakiramdam. Sumabay din ang sama ng panahon ngayon dahil medyo maulan ang ating biyahe. So iyan ang sitwasyon ngayong morning dahil may low pressure daw, kaya ingat-ingat tayo sa ating biyahe, patungo tayo ng trabaho. <clears throat> Ito nga pala yung bagong project ng kalsada dito. So medyo malawak na ang kalsada dito. Pag natapos to, medyo maluwag na ang biyahe ng mga motorista dito. Kaso may mga poste pa sa gilid, hindi pa natatanggal, poste ng Meralco. So yeah, medyo hindi pa tapos ang mga ibang area, pero maganda-ganda na rin. Kaya medyo malawak na ang kalsada dito. Sobrang traffic nga pala dito, lalo pag umaga. Dahil maraming pumapasok at maraming sasakyan, halo-halo na. Dito yan sa Marinig, Cabuyao, ang bagong project na widening. Kaya let's go!
Shout out nga pala sa aking mga kasabayan dyan. Ingat-ingat tayo sa ating pagmamaneho dahil madulas ang kalsada. Maulan na hapon, ay, maulan na panahon pala. Akala mo magagabi na. So shout out everyone, masamang ating pakiramdam at sumabay ang sama ng panahon. Uh, kaya tuloy lang ang biyahe para sa ekonomiya. Medyo kakaiba nga pala ang nararamdaman ko sa aking kabayo, kaya kailangan munang i-check up. Tatabi muna natin dito sa gilid para ma-check natin kung ano ang naging problema. Parang may nagtatamaan na bakal sa likuran. Kaya bumaba na ako dito. So iyan, at chinek ko na. Nabasag nga pala ang bearing ng aking hub. O iyan, naayos ko na. Buti lang may dala akong gamit.